Mga kahadel, usapang P B A Draft na naman tayo. Bukas na ang two thousand twenty-five P B A Rookie Draft at marami ang nagtatanong, ito ba ang magiging pinaka-mahinang draft class sa kasaysayan o baka naman underrated lang at may mga future stars na lalabas dito? Marami kasing nagsasabi na kulang sa star power ang batch na ito dahil hindi pinayagan ng U A A P ang kanilang active players na sumali. Pero para sa akin, kahit medyo manipis sa big names, may tatlong Gilas Boys na standout prospects na halos sigurado akong papasok sa top five ng draft. Sino-sino sila? Ito ang top three ko na dapat bantayan. Sina Geo Chiu, Juan Gomez de Liaño at Dalph Panopio. Tara, himayin natin isa-isa kung bakit sila ang nakikita kong magiging top three at future stars ng P B A. Unahin natin si Geo Chiu. Matagal nang sinasabi ng mga kritiko na kulang ang P B A sa mga tunay na big men na may size at presence sa ilalim. At dito pumapasok si Geo. At six feet nine inches, he has the natural build and experience to battle inside the paint. Hindi man siya flashy scorer, pero ang tunay na value niya ay nasa depensa, rim protection at pagiging stabilizer sa paint. Kaya niyang magbigay ng rebounds, hustle at presence na laging hinahanap ng mga P B A teams. Dagdag pa dyan, napakahalaga ng experience niya. Nakapaglaro na siya sa B.League ng Japan kung saan mas naging mature ang laro niya. At nakasama pa siya sa Gilas program ni Tab Baldwin, isang coach na kilala sa pagdevelop ng mga big men. Bago pa ang draft, naglalaro na rin siya sa M P B L at malaking bagay ito sa growth at readiness niya bilang pro player. Kaya sa tingin ko tama ang timing na magpa-draft na siya. Dahil kung titingnan natin, kulang talaga sa quality big man itong batch na ito. At dito, lumalabas ang value ni Geo. Kaya malaki ang chance na makuha siya as early as top three hanggang top five pick overall.
Geo, possibly you'll bang buddies with the likes of June Mar Fajardo and the other, yung mga malalaki talaga. Any thoughts lang doon as a young player?
So that's something you, you look forward to. You will be playing against veterans, like veterans talaga. Like, like like Kelly Williams, ganyan. Mm. That's something that you look forward to. Eh. That's, some, that's something that you don't shy away from. And
Si Juan Gomez de Liaño ang isa sa pinaka-sure ball picks ngayong taon at walang duda na papasok siya sa top five ng draft. Complete offensive package ang dala niya. May handles para makalusot sa depensa, shooting mula sa kahit saan sa court, at natural playmaking bilang combo guard. Kung babalikan natin ang career niya, hindi lang siya nag-shine sa college level, kundi pati na rin sa international stage kasama ang Gilas Pilipinas. Isa siya sa mga Pinoy guards na napatunayan na kayang sumabay sa mas malalaking kalaban. At hindi rin bago sa kanya ang pro experience dahil nakapaglaro na siya sa Japan B.League, K B L at iba pang overseas stints. Ang maganda kay Juan, kaya niyang maging primary scorer kung kailangan. Pero kaya rin niyang mag-orchestrate ng opensa bilang facilitator. Ito ang klase ng player na pwedeng maging face of the franchise kung mabibigyan ng tamang role at kumpiyansa. Ang tanong na lang ngayon, magpi-fit ba ang laro niya sa system ng team na kukuha sa kanya? Dahil kung tama ang mapuntahan niyang koponan na marunong mag-develop ng guards, siguradong makikita natin ang full potential ni Juan G D L sa P B A.
What made you decide finally to enter the draft?
Yeah. Um, I felt like it was the right time, perfect timing, honestly. Uh, spent about five years overseas. Pretty much just the amount of experience I gained there. Um, dadala ko dito. Uh, developed a lot, not just as a player, as a person as well. So, kinda nagpahinog muna ako, kinda like in a way, and just maturity-wise. So, yeah, now I'm twenty-five. I know, uh, felt like it was the right time. I feel like I'm, I'm ready for the P B A. So.
Punta naman tayo kay Dalph Panopio. Isa ito sa pinaka-underrated pero napakahalagang prospect sa draft. Kung may isang guard na kumpleto ang fundamentals, I Q at leadership, si Dalph na yon. Siya ay produkto ng Gilas program at ilang taon ding naglaro sa Europe, particularly sa Italy, kaya kita mo agad yung maturity ng laro niya. Hindi siya typical na Pinoy guard na flashy lang. Si Dalph ay cerebral player. Marunong magpabagal o magpabilis ng laro depende sa sitwasyon. Offensively, hindi explosive scorer si Dalph, pero may tiwala ka na makakapagbigay siya ng tamang decisions sa crunch time. Skilled in pick and roll, excellent in ball distribution, and consistent with the fundamentals. Defensively, he doesn't slack off either. He knows how to read the opponent's offense and has discipline in rotations. Ang isa pang malaking plus, sanay siyang maglaro laban sa mas matatangkad at mas physical na guards dahil sa European experience niya. Ibig sabihin, pagdating niya sa P B A, hindi na siya mabibigla sa physicality. Para siyang coach sa loob ng court. Isang point guard na pwedeng pagkatiwalaan ng kahit anong koponan. Kung tutuusin, marami ang pwedeng pumili sa kanya dahil lahat ng teams laging naghahanap ng solid guard na hindi lang scorer kundi leader. Kaya para sa akin, siguradong top five material din si Dalph. At kung mabigyan siya ng tamang sistema at tiwala, posibleng maging isa sa mga pinaka-stable na playmakers ng bagong henerasyon sa P B A.
Was it a childhood dream of yours to play in the P B A?
Uh, yeah. Uh, it was my dad's. My family is not here, and uh, sometimes it's hard because, sorry, You know, everything is new and uh, I do this for my family. And I wish they're here to watch and support, but it's hard because, you know, being far from family, you gotta like learn and do a lot of yourself. But ah, it's something that like I really like look forward and like appreciate because it's something that I wanna really wanna do. And sorry guys.
Sa dami ng pangalan na nakalista para sa two thousand twenty-five P B A Draft, marami ang nagsasabi na kulang to sa star power. Pero para sa akin, hindi ibig sabihin nun na walang gems dito. Dahil kung titignan mo, sina Juan Gomez de Liaño, Geo Chiu at Dalph Panopio, ang tatlong Gilas boys na handa ng tumawid sa next chapter ng career nila. Si Geo magbibigay ng laki at depensa na matagal nang hinahanap ng P B A. Si Juan, all-around scorer at playmaker na kayang magdala ng opensa. At si Dalph, ang cerebral guard na pwedeng maging tunay na floor general ng kahit anong team. Sila ang tatlong prediction ko na papasok sa top five ngayong P B A Draft. Hindi man kasing kinang ng ibang draft classes sa nakaraan, pero tandaan ninyo, minsan hindi sa dami ng bituin nasusukat ang liwanag ng isang gabi. Dahil itong tatlong batang mandirigma na ito, sila ang pwedeng magbigay ng bagong sigla sa P B A. Kung ako ang tatanungin, ito ang core ng batch na ito. At kung tama ang trajectory nila, baka sa mga susunod na taon sabihin natin na underrated pala ang two thousand twenty-five P B A Draft. Dito sa Scouts Huddle, real talk tayo. Kung kulang pa, sasabihin natin. Kung magaling, irerespeto natin. Walang fake news, may perspektibo, hindi ilusyon. Kung trip mong ganitong usapan, like mo na to at mag-subscribe ka na rin para sa mas maraming real talk dito lang sa Scouts Huddle.